Ito na naman ang mga alaga nating kambing. Pinagkaguluhan na naman ang malunggay na dala ni Mother. Habang nasa labas nga ang pack members natin today, bigla nga lumabas si Mother at nakaisip na naman nga siya ng something something.
Umakyat
Umakyat nga siya dito sa kanyang gate sa mga halaman niya. Tapos dumiretso nga siya dyan sa malunggay. Alam niyo itong si Mother, nagiging monkey talaga yan kahit nakadress pa para lang sa kanya mga junakis.
Guy.
Kung maalala niyo kasi ang pack members natin, may lahing kambing din kasi ang mga yan at bet na bet nilang mga ina mga dahon-dahon na ganyan.
Kis.
Kaya naman naisipan ni Mother na ngayon ay bigyan nga sila ng malunggay at ayan na sa puno pa nga inabot lang ni Mother, pinagkaguluhan na agad nila at talagang nagsiakyatan sila dyan sa sunflower.
Yan.
Diyos ko, ang pack members natin, akala mo hindi pinakain ng ilang taon at no choice na wala na ibang makain kundi malunggay.
Hay nako, pandali nga sila dyan paglafang hindi magkaintindihan at kahit hindi pa nga ubos yung nilalafang nila, nanghihingi na agad ulit sila kay mother.
Kaya naman ayan, ang babaeng Spider-Man na nakadress talagang akyat na rin sa bakod para lang makakuha ng malunggay. Huwag kayong mag-alala guys, safe naman ito para sa ating mga fur babies ang malunggay. At syempre, napakaganda pa rin nga nito para sa health nila.
La.
Alam niyo naman na itong pack members natin, tuwing kumakain nga sila, sinasamahan nga natin ang pagkain nila ng malunggay powder.
Sir.
Siguro nga mahigit isang taon na rin natin ginagawa yun at in fairness naman sa buong taon na talagang binibigyan natin sila noon, hindi tila talaga sila tinatabla ng mga sakit-sakit masyado. Ang malunggay kasi talaga maganda siya for the body in general at ang dami talaga niyang health benefits para sa ating mga fur babies.
To.
Kaya naman nauuso yung mga moringa powder talaga at hindi rin naman kami nagpatalo. Bumili talaga kami ng all natural na moringa powder na binibigay namin sa aming mga fur babies. Maya-maya pa itong si Kuya Jomar na rin nga yung umakyat dito sa malunggayan kasi naman hindi naabot ni Mother yung iba. Medyo mataas na nga kasi yung natira since naubos na rin nga yung medyo mababa.
Ba.
At nakakatuwa rin naman yung malunggay natin na to ah, kasi napakalaki talaga niya. Ang laking tulong na rin nga talaga ng malunggay na to para sa atin guys.
Nya.
Kahit nga ako mismo nung nagpapadede ako sa Junakis ko, dito rin talaga nakuha si Mother ng lulutuin para nga dumabi yung gatas ko.
Ko.
Hindi nga lang ako, pati yung iba pang mga naging mommy gaya na lang nga ni Mama Fiona na pinagluluto rin ni Mother noon para magkagatas siya pampadede sa mga Junakis niya.
Nya.
At syempre, higit sa lahat may aliwan rin nga ang ating pack members. Kahit nung maliit-liit pa nga yung malunggay puno na yan ay talagang palagi rin nilang pinagkakaguluhan.
Han.
Naalala ko nga noon, abot pa talaga nila yung puno ng malunggay na yan. Pero ngayon, sobrang laki na, hindi na nila abot talaga. Kaya naghihintay na lang talaga sila ng magbibigay. Habang nagkakaguluhan nga ang lahat si Hercules, ayan, nakatutok nga dyan sa electric fan na yan.
Kay.
At hindi na nga pala tayo guys gumagamit ng electric fan or mga stand. Wall fan na nga lang yung binili ni Mother para mas safe nga sa ating pack members.
Fan.
Yun nga lang talaga si Hercules, kinukulang pa nga daw sa hangin. Anyways, nung makapasok naman ang ating mga males, dito naman tayo sa ating mga females. Isa-isa na rin nga silang pinalabas at diretso baba rin naman sila since excited na rin nga silang lumabas. Habang nagsisibabaan nga at nagsisitakbuhan sa Off-leash area ang lahat.
Bas.
Si Olaf, tingnan nyo talagang naiwan pa nga sa baba.
Eto naman na ang mga lilinisin nila dito sa second floor. O, diba, iba-iba talaga kada room. Yung iba may mga pupo, yung iba may mga wiwi, yung iba kalat-kalat at yung iba sobrang linis pa rin talaga.
Eto naman si Olaf, oh, talagang nangungulit-kulit pa sa kanyang mommy at nahirapan pa nga si mother magpalabas sa kanya.
Anyways, dito nga pala sa second floor si Kuya Jomar yung naglilinis dito. Tapos sa baba naman sa first floor ay si Kuya Edmar yun. O, diba talagang pinaghati na nga nila yung gawain para mabilis, mas mabilis rin nga talaga yung paglilinis.
Habang nandito na rin naman si mother, tumulong na rin nga siya kay Kuya Jomar nyo paglinis. Bale siya na nga muna yung nagbanlaw ng kanika nila mga cage.
Habang si Kuya Jomar nyo naman siya nga yung nagva-vacuum vacuum ng sahig. Syempre, para hindi na nga pumunta yung mga balahibo doon sa pinaka-drainage.
Yung mga ganito naman na very good, yung mga nagsiwiwi lang sila sa C R nila ay nilalagyan na rin nga yan ng sabon tapos saka nga binubuhusan na ganyan.
Para nga syempre hindi mamaho or hindi magpanghe. Tapos diretso na nga yung kanilang ihi doon sa pinakaloob.
Pero yung iba nga may mga ganito na minsan ay nakakaabot pa rin talaga dito nga sa pinaka-tiles yung mga ihi. At syempre kailangan din talaga nating linisin yan.
May iba nga tayong pack members, ayan, mostly nga yung mga mas bata-bata na medyo naaapakan pa rin talaga yung mga pupo nila kaya matinding kalat rin talaga. Tapos kapag lilinisin nga talagang spray muna yun ng spray ng tubig para lumambot rin nga yung pupo dyan. Tapos madala na nga yan ng tubig at papunta na nga doon sa pinaka-drainage. Basta nga ang mahalaga hindi magkabalahibo basta-basta itong drainage at kung magkaroon man ay dinadakot rin nga yun para dumiretso nga yung tubig. Habang busy nga paglilinis sa loob, ito naman ang ganap dito sa labas. Ayan si Kuya Sermer nyo naman yung nangunguha ng malunggay dyan. Pinapagpagpagpag rin nga nila yan to make sure na walang kahit anong mga insekto or mga uod na nandyan sa malunggay na maaaring makain ng ating pack members. Syempre naman dahil nakapagmalunggay ang mga males natin, pati rin ang mga females, kailangan ng malunggay. Andito rin nga itong si Tito Abe, kilala niyo naman yan guys, ang fur dad ni Leon. At alam niyo naman na si Leon ay nasa Mindoro na ngayon. Actually, last day na today ni Tito Abe dito, umuwi nga lang siya dito saglit at ngayon pauwi na nga ulit siya sa kanila kay Leon. Kinamusta rin naman natin si Leon at in fairness, doing well rin naman daw siya. Anyways, ayun nga, nagkahilahan pa si Mother dyan at si Snow White kasi talagang gustong gusto ni Snow White makuha yung isang buong malunggay na dala-dala ni Mother. Pero ito si Athena nga ang matagumpay na nakakuha niyan at enjoy na enjoy naman siya pag ngasab-ngasab niya. Talagang pumwesto pa nga siya na maigi at tinambay niya talaga yung kanyang malunggay na yan para rin nga wala makaagaw. Habang si Snow White nakaabang nga dyan sa gate. Habang nagkakagulo rin nga ang pack members natin sa malunggay, tingnan niyo naman itong batang ito, nakasilip talaga dyan kasi nga nakikita niya yung kaguluhan ng pack members natin. Isa na nga ito sa mga kasiyahan ng pack members natin kapag nandito sa labas, yung nagkukulit-kulit silang ganyan. Tapos syempre nakakapangain sila ng mga damo. Alam niyo naman noon na talagang pinangunguha pa nga ni Mother ng paragis itong pack members natin para makapangain nga lang sila. Pero pagkatapos nila naman ng kaguluhan nila na yan, ayan, nagsipasukan na rin nga sila para makakain na rin nga ngayong hapon. In fairness, happy sila ngayon sa labas.